Mga papi, tara kain tayo sa Good Taste Baguio. Napakahaba ng pila mga papi at kita nyo naman. Talagang blockbuster to mga papi every time na pumunta ako ng Baguio. Ito yung isa sa mga branch nila sa Otek Street, Baguio. Talaga namang masasarap ang mga menu nila mga papi, affordable at marami pang serving. Kaya dinadayo sila ng mga maraming turista dito sa Baguio. At isa pa mga papi, talagang maghihintay ka sa haba ng pila para makakain lang sa Good Taste Baguio. Talaga naman blockbuster tong kainan na to mga papi. Kahit sa third floor, talagang punuan talaga every time na kumain ako dito. At ito pa mga papi, ang isang maganda dito, nakita ito. Isa, ito yung bago nilang uh, robot machine na nagdi-deliver sa mga orders natin kapag umorder tayo dito sa Good Taste. Ngayon, kami naman ang o-order at ito, namimili na si boss. Ito na mga papi yung in-order namin. Sinigang, chapsuy, at meron pang uh, chicken. Talagang napakasarap mga papi.